Ayan, isa po siyang teacher guys. Since kailangan daw niya magsipag, ayan, nagkukumukuha siya ng ano, mga parang alimango na maliliit. Ay nakakita na naman ng kanilang butas.
Ah, ganyan.
Kinukuha. Kasama niya po yung apo niya. Ayan, bata pa. Time check.
Pag minsan may laman, pag minsan wala.
Ha?
Pag minsan po may laman, pag minsan wala.
Ah, hindi ano, hindi ano na laging may laman.
Hindi lagi may laman.
Tuwing araw-araw po ba ninyo ginagawa to, sir?
Hindi. Hindi po.
Hindi naman.
Kung may pagkakataon lang.
Ah, okay. Pag hindi kayo busy sa school.
Mm. Eh, medyo
Nakasipag mo naman po. Teacher kayo tapos ano, naggaganito kayo.
Opo.
Eh di ba po malaki naman po ang sahod ng teacher? Anong grade na po ba ang sahod nyo?
Ay, maliit lang po ito sa Wesleyan.
Ano po yun, private?
Opo.
Ah, sa private teacher kayo.
Opo.
Bakit hindi kayo sa public?
Ay, hindi na po.
Ha?
Mas gusto ko po sa private.
Mas gusto mo sa private?
Mhm.
Pero licensed teacher.
Mhm.
Oh, license. Anong subject po tinuturuan niyo po?
Ay, depende po.
Hmm.
Sciences.
Sa science kayo?
Ah, science subject po.
Wow. Ano ba yan?
Lahat ng sciences.
Sa ano po kayo? Ah, high school?
College.
Ah, college? Wow. Professor po pala kayo.
Professor.
Di ba? Professor siya, pero grabe ang sipag at dedikasyon niya. Para lang makahuli siya ng ganito. Yan no. Ang liliit niyan.
Ganyan lang po talaga kalalaki yan. eh.
Ah, ganito lang talaga ito kalalaki.
Opo.
Ano to tayo, gin, ah, sir, ginagataan?
Pwede pong kata.
Ah.
Kasama ng kalabasa at saka sitaw.
Oo, sitaw. Masarap nga yun.
Para siyang alimasag.
Alimasag nga siya. Ayun, mayroon. Nakakuha siya.
Laki.
Ayan. Ay, ang galing. Itong pa- apo niyo po nag-aaral.
Opo.
Wow.
Grade 8.
Grade 8 naman siya. Ang galing nyo naman.
Opo.
Bisita lang po ka.
Ayan o, puta.
Ito dito, tay. Eh, sir.
Wala yan.
Wala yan, pagka ganyan. Ayan.
Ay, ayun o! Ayun o!
Ayan na!
Ang laki!
Ayan! Ay, sayang.
Ayun na!
Ayan. Ay, grabe. Ah, ang galing nyo naman. Grabe kayo. Grabe naman kayo, sir. Ang ganda.
Siguro yan yung nagbutas.
Dito siguro siya galing.
Opo.
Ay, ang galing. Nakaka, ano, nakaka, nakakatuwa. Taga Manila po kasi kami.
Ah, ganun po ba?
Opo. Napasyal lang.
Bakasyon lang kayo.
Opo. Hanggang bukas po kami, magtutour pa kami dun sa ano.
Kami naman po bukas sa Bataan.
Bataan kayo?
Opo, retreat namin.
Mm, field trip?
Retreat namin.
At, wait.
Lahat ng faculty.
Mm. Lahat ng faculty, ando doon kayo.
Oh.
Ito may butas.
Oh, ano ginagawa niyo? Oh my God! Hinihintay niya?
Nag... Grabe sila, guys. Ang ano, ang sipag ni sir. Hoy, isa siyang professor.
Bakit talaga kayo?
Isa siyang professor. Grabe yung dedikasyon nila pagkuha ng pang-ulam-ulam lang araw-araw.
Baka talaga bakla.
Pang araw-araw lang na ulam.
Oh, layaan mo yan. Tapos,
Ayan. Samahan namin sila, sir, kung paano mga maghuli. Ay. Alimasag.
makakuha na.
Oo, ang dami na. Kasama niya yung apo niya, grade 8.
Bi- ah, mara- marami na po, bilhin ko na po.
Alam, makakuha talaga kayo, kuya?
Oo, pang, pang ano siya, pang gata, ganun. O, ayan, meron. Dandahan lang baka lumabas.
Ala, ang dami pala.
Ay, ano pala yung mga ano pala siya, pang, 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 pang bahog, pang bahog sa, ano.
Ang sarap niyan. Parang karas. Oo, pang sahog sa ginataang kalabasa.
Hinayaan namin yung kapatid niya. Putang niya.
Isa siyang ano, professor teacher.
So, makakuha ka talaga niyan, ka- kuya.
Opo.
Pero grabe yung ano sipag ni
Ha?
Opo.
sir.
Pag may laman, makakahuli.
Paano malaman mo na may laman?
Yung butas.
Yung butas may kumagalaw.
Eh, saan yung butas?
Hala, wag mo kunin yung butas dyan.
oh my God, ang dalawa putang ina niyo.
Ano po, binibenta niyo po yan after ano?
Hindi.
Pangulam lang daw nila.
Ah, okay.
Pero marami na kayo nakuha, kuya, panggata.
Kulang pa yan.
Kasama na yung kapitbahay.
Kapatid niya.
Kasama na kapitbahay?
Alam mo, putang inang endorse yun.
Eh, Lighter ko na, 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 nabunot na yung lighter ko.
Ha? Sana hulog.
Ambot.
Yung, nakarami na kayo dong.
Ano pangalan mo, be?
Ano pangalan mo? Ha?
Yes.
Justin?
Tatay mo?
Lolo.
Lolo niya, si Sir.
Ako daw kuya maghukay, makakakuha ko?
Hindi baka makagat ka.
Gusto ko yung kagat. Gaga ka.
Ayan, oh, mayroon mga ano dyan, may mga butas. Try mo.
Pero makakuha ka talaga kuya?
Depende po.
Kuya, malalim na po.
Ay, shit!
Malalim na po yan. Baka wala na po kayo makuha.
Bigyan mo nga ako kindigang. Wala ka na? Wala, grabe si kuya.
Parang sobrang lalim na.
Sinasasad mo talaga yung ano?
Opo.
Andyan ba sa loob?
Mm
Nasa loob po.
Hindi na ka ba?
Bakit naninigarilyo ka?
Sabi ko, ma, yan lang. Sabi ko, may nasa ba na kuya, wala po.
Bata pa yan, naninigarilyo.
Oo, grade 8. Paano ba pag grade 8, grade 6?
Ayun.
Hey, okay ka lang ba, Ging?
Ayun, nakuha niya.
Saan ka punta?
Nakuha niyo po, kuya?
Mm-mm. Di ba grabe? Ang dami na. Ay! Muntik na ako mahulog.